Ganda lang dito kasi, huwag dito ka pupunta, mga mura lang naman dito. Medyo tumaas na rin siya, kaya lang mas okay-okay pa rin ngayon. Tsaka yung mga hindi mo nakikita sa ibang store na dito. Kaya yun. Este nasa loob na yun, nag-ano lang ako, nag-park lang ako eh.
Gusto ko yung belly sa piso.
Ito ba yung fourteen?
Oo.
Ah, ito fourteen na, ano, naka-sale, maraming sale ngayon ah. Hindi, ano kasi parang sinasabay nila sa Black Friday pero Monday na ngayon. Ito maganda oh. Rice siya, meron ng kasamang nakadalawang stick na ano.
Ito nga isa.
Oh. Riz. Rice. Oh, ano salita ito? Baka ibang salita ito. Ito maganda makita yung, yung rice niya, may kasama na nito oh. Sarap nito oh, kumpleto ah. Diba? Yun tayo. Makulay ang Walmart ngayon, na punong-puno ah. Ay hindi, maaga pa kasi. <laughs> Maaga pala namin nandito. Pagka tinanghali ka, pag tinanghali ka rito, gulo-gulo na to. Siguro mga mga eleven pataas yan, magulo na yung Walmart. Pag ganito oras, kasi nag, ganito oras ako nag, ano, nag, merch eh, sa ganito. Nakita kita niyo, punong-puno pa lahat, maayos. Pero pagkadating ng hapon yan, <laughs> no? Bungi-bungi na yan, gulo-gulo na yan. Yun. Bibili na tayo ng ano. Si Martin kasi gumagamit ng patatas, buti may nakita tayong ano, sale.
Pero itong Pringles yung green.
Ay, yung green.
Dalawa.
two for, two for five dollars eh. Mura ba yun? Kuha tayo?
Oo, alin.
Ito. Ito kasi, ito masarap dito yung ano, yung original. Kuha tayo. Yeah. two for four dollars. Eh, five dollars pala. Hmm. Asan? Ah, merong ano rito oh. Jollibee. Itong ano dito, version ng Jollibee sa atin. Ito, Jollibee. <laughs> Jollibee. Yan. Yung makapal din yung suot natin. May ano ako eh. Bukod dito, may doble pa akong ano rin sa, ano, sa loob. Tagal ko na sa Canada pero hindi pa ako ano mag ano. Tagalog na Tagalog pa rin ako. Kasi mga kasamahan ko sa ano, karamihan sa Walmart, mga Pilipino rin. Tapos yung unang trabaho ko, yung ano, ha?
Si Risa nahihirapan. Puro daw English yung kasama niya.
Yun nga eh. Pero pag puro English na kasama mo, mahahasa ka talaga. Pero kung puro Pinoy din naman ang kasama mo, hindi ka mahahasa. <laughs> Kasi Tagalog din naman eh. Bihira-bihira ka lang mag-English kung magtatanong ka sa mga ano nyo, mga supervisor. O nga no. Walmart yata yan eh.
fourteen.
Yan, may bagong ano, may bagong labas ng ano, bigas. Yan. Tingnan natin.
Ito yung mga pinipik namin kahapon, no? Ito yung ano, Canadian Farms na to. Ito yung pinakamaraming ano eh. Pinik namin kahapon sa ano siya, sa forty, sa forty-one. Yung mga, naka, yung mga taga Walmart dyan, no, nakakaalam mo. Ito yung pinik natin, no, na napakarami. Eh, nakaano pala. Naka-sale pala. Ayan. Ayan. Dito tayo sa ano, alam mo na, wala naman tayo ibang pupuntahan eh. Kundi Walmart, T N T. Diba? Eh, kailangan natin ano eh. Yun lang ang binibila natin eh. Doon sa nanonood sa amin na nauumay, kung ikaw nandito sa Canada, wala ka rin ibang pupuntahan kundi ito lang. Diba? Hindi naman tayo yung ano, yung tema ng vlog natin, ano eh, um, buhay na buhay dito sa Canada, buhay-buhay, araw-araw na ginagawa namin, araw-araw na pinupuntahan namin. Yan, ganun lang para yung iba na gustong ano, yun, makita nila na ganito lang ang buhay-buhay dito. Trabaho, pahinga, tapos trabaho uli, lalabas. Lalo ngayon pag ano, pag uh, mag-winter, wala ka nang gagawin kundi nasa bahay ka lang. Tamad na tamad ka lumabas kasi bago ka lumabas, balot na balot ka ng ano, damit, tatlong patong. Yung siste, sosyal, oh. Naka ano, naka Crocs, sosyal, oh. Pero makapal yung suot niyan. Di ba? Wala na, <laughs> nawala si ano, S S T N. Alam nyo mga ka-team, sa totoo lang, kung yung nanon, yung nag-comment sa amin na nakakaumay na yung mga nakikita nilang pinupuntahan namin, mas nauumay kami. <laughs> Di ba?
Walang sale ng paper towel.
Ah, wala. Yan. Naghanap kami ng ano rito, baka may mga sale pa. Di, di, naka, di kami nakadaan dito eh. Pero meron naman kami sa ano, sa December ten, tsaka December twenty, meron kaming double discount twenty percent. Bali, dinalawa na nilang, sa isang buwan, dinalawa na lang yung December para, siyempre, pag gusto mong mamili, di ba? Kaya dito, pupunta kami rin sa ten tsaka sa twenty. Yun. Ako mas, ano eh, uh, yun nga, sabi ko nga, mas na, mas umay na umay ako kasi sa Coke. Dito rin ako nag-merch, Walmart. Tapos, sa trabaho ko naman na full time, Walmart din ako. Kaya wala kayong, wala kayong parang, kung maaari nga, ayoko nang halos pumunta rito sa Walmart kasi feeling ko, pag nandito ako sa Walmart, para akong nagtatrabaho. Kasi nga, sa Coke, tsaka sa, yun nga, doon sa warehouse, puro parehong Walmart din yung napupuntahan ko. Yan. Kahit yung mga store dito, Shoppers, Superstore, lahat kasi yan, lagi kong napupuntahan.
Kaya yun, mas nakakaumay. Mas nakaka-, mas nauumay kami kasi nga, lalo na pag ganitong nandito ka sa Canada, wala ka namang ibang mapupuntahan dito kundi yun lang, yun lang din. Paikot-ikot sa trabaho, sa bahay, saan ka namamalengke, saan ka tumatambay, yun, ganun lang. Wala eh, wala tayong magagawa eh. Ganito lang dito, hindi kumpara mo dyan sa ano, kung nasa Pilipinas man yun, o taga Pilipinas yung nag-comment. Taga Pilipinas kaya nag-comment na yun, no? Sabi nga, pag kung nauumay siya, mas nauumay tayo. Di ba? <laughs> Paano tayo napunta paulit-ulit? Kagaya ako kasi sa Coca-Cola. Punta rin ako rito sa Walmart. Tapos warehouse ako, Walmart pa rin. Di ba? Kaya, yun. Kung nasa Pilipinas ka, kung nag-comment na yun, taga Pilipinas ka, eh, hindi ka talaga mauumay dyan.
Hindi.
Subukan mo.
Kung taga-Canada siya,
Hmm.
naiintindihan niya, hindi tayo mamamasyal kung saan-saan.
Oo.
Na, yun lang din.
Hmm. Kasi sa loob ng isang tao,
Alangan naman pumunta ka pa ng Northeast para lang pakita sa kanila kung sasayang lang tayo.
hmm. Kasi ang nasa Northwest kami, kung dadayo ka pa sa mga ibang lugar nang wala namang, wala ka namang gagawin, sayang lang kasi forty-five minutes ang pinaka ano eh, kung punta kami ng pumunta kami dun sa Northeast, thirty to forty-five minutes din naman yun. Malayo rin. Lalo na ngayon pag win,
Eh, ganun din naman, groceries din yun.
lalo na pag ngayong winter, 'di ba? Mas ano, mas mahirap. Mas yung daan mahirap din. Kaya yun. Yun lang yung
Saka syempre, doon ka pupunta ako sa may discount.
oo.
Tapos sa amin, meron kang cashback.
Kaya nga. Ang ano, habol mo rito kasi mga ganun, mga discount-discount. Siyempre, kung saan ka nakakatipid, doon ka pupunta. Hindi ka pwedeng pupunta kung saan-saan na hindi ka naman nakakatipid. Di ba? Ganito, dito kami lagi kasi meron akong ten percent dito per day na pupunta ako. Kung pera ba doon sa ano, sa double discount. Pati nga December dalawa, ten tsaka twenty. Asahan niyo mapupuno itong Walmart ng December ten tsaka December twenty. Kasi nga double discount yung mga tauhan nila. Kasi maganda sa Walmart, marami siyang ano, bali, i-extend yata uli yung discount na yun eh. Next year. Discount ulit. Tapos ang dami nilang binago sa ano, sa mga benefits. Dumoble yung iba. Yung sapatos nga namin, every six months na eh. <laughs> Social eh, no? Sa loob ng six months, masisira mo ba yung sapatos mo? Di ba hindi? Pero every six months na ngayon yung sapatos namin. Siguro, kum- kailan lang ako kumuha, di ba? November. Siguro December. Mga sa, sa May, baka ako uli ako. After ng May, six months uli. Yan, di ba? Twice a year. Parang ganun. Twice a year yung ano, sapatos namin na libre. Worth ano pa yun ha? Worth two hundred mahigit ha? two hundred fifty. Ganun.
O, mga ganun.
Kung
Kaya nga, yun, ang ganda. Di ba? Kahit na, ha?
maka-copyright ka dun sa video. Maka-copyright ka sa video.
Okay. Kahit na ano, nakakapagod yung napuntahan ko istasyon ngayon, eh, isipin mo na lang yung ano, yung mga ganun. Di ba? Kagaya nung hindi ka nga pagod, tapos hindi naman tumataas sahod mo, tapos hindi naman tuma- nagbabago yung benefits mo, wala rin.
Pagod ka rin dun eh. Tapos di pa tumataas sahod.
Oo. Yun nga. May ano, meron pa pala tayong ano, uh, ito yung mga pinamili natin. Yung mga ano lang, yung, yung pinamili namin, puro ano yun eh, yung pasok doon sa mga ano niya, yung mga card niya na nakukuha namin na mga card, kagaya doon sa Coke, may nakukuha ko ron na ano, pag maganda yung performance mo, binibigyan ka ng ten, ten dollars na mga card, na ganun, Walmart card. Eh, tinesting ni Steve lahat kanina, may laman pa. Pwede wala kaming ginastos. Tapos puro sale to kinuha namin. Kasi nga katatapos lang ng Black Friday, di ba maraming ganyan eh. Mga fifty percent off. Kaya kahit paano, yun. Kaya lang may nakalimutan pa kami yung diaper ni Sachi. Kasi si Sachi may ano ngayon, meron siyang menstruation. Eh, yung asong ganyan, mahirap. Kung saan saan naka, ano, saan saan tumutulo, sa mga sala, kailangan lagi siya naka-diaper. Kaya, eh, naubusan eh. Matagal pala sila mag, ano, yung mga asong ganyan, matagal matapos. Halos isang buwan yata bago matapos eh. Ayun, ganun lang. Yun, bumalik si Steron, tapos kukunin niya pala yung ano, yung uh, certificate niya sa ano, sa doktor. Dito rin niya sa ano, sa Walmart yun. Yun. Dito ako naghintay sa Tim Hortons. Yan. Yan lang yung mga madalas nyo rin makikita, Tim Hortons, di ba? Kundi Tim Hortons, Starbucks. Yun, kaya nakakaumay din yung araw-araw na ginagawa natin, nakakaumay talaga. Kasi sa loob ng isang taon, napuntahan mo na lahat yung dapat mong puntahan dito. Next year, yun uli ang pupuntahan mo. Wala ka nang ibang, pero lang kung mag-travel ka sa ibang province, punta ka ng Ontario, B C, kung sasadyain mo talaga. Kaya lang problema natin dito, mga kat-, problema natin, yung pagpapaalam sa trabaho. Di ba? Kagaya ko, ano ka, next year pa lang ako magiging full-time, talagang full-time. Kasi six months yun eh. Na parang full-time mo, ano, full coverage na siya. Next year na ako nun. Nakatiis tayo ng anim na buwan. Medyo nasasanay na yung katawan natin. Kaya, yun. Sana sa next year, i-update ko kayo kung ano yung mga na, na, nadagdag sa ano na benefits natin. Pero kung ako sa inyo mga nandito sa Canada, masarap mag-apply sa Walmart ngayon kasi ang starting niya, twenty-six seventy-five. Starting yun ah. Samantalang nag, ang starting ko dati dyan, twenty-two. Ano, tama, twenty-two ang starting ko dyan dati. Eh, alas ilang, ano, isa't kalahat, ano, eighteen months pa lang ako eh. twenty-six seventy-five na. Kaya sarap dyan. Tiyagain nyo lang mag-apply na mag-apply dyan. Wala na kasing ano eh. Wala nang referral program eh. Dati meron, tinanggal nila ngayon eh. Kaya, Mag-ano kayo, mag-open kayo ng Indeed. Doon sa Indeed, mag lahat ng makikita nyong applyan sa Walmart, applyan mo na applyan, applyan. Kasi gano'n, gano'n ginawa ko eh. Hanggat hindi ako natatanggap, apply ako ng apply. Hindi, talagang lahat ng andun. Hanggang sa makikita nila na yung account mo active, doon sila nag-ano, nag-ano sa mga active na account na talagang desidido mag-apply kahit anong posisyon doon na makikita nilang pinopost doon sa ano, sa Indeed. Gawa kayo ng account na ganun. Yun. Yan ang maganda, Walmart. Tsaka Superstore, mababa rin eh. Mababa. Ewan ko lang magkano, magkano starting din eh. Pero pag dito sa ganito lang, sa store mismo, mababa starting dito. Pero pag sa warehouse na pinapasukan ko, twenty-six seventy-five siya. Kaya ang sarap mag-start. Brima, nung nasa Burnbrae ako, four years akong twenty-one dun. four years akong twenty-one. Tapos noon, nung sabi ko, parang hindi tumataas sahod ko rito ah. Yung trabaho mo, tumataas sahod, hindi ah. Yun, sa tagal ko ng pag-a-apply dyan sa ano, sa Walmart, tatawagan tayo. Kaya nung tinawagan ako noon, umuo agad ako. Kahit na ano schedule bigay sa akin, umuo agad ako. Pero ano yun ah, nag- nag-apply ako, kailangan pag nag-apply ka, kunwari twenty-one ka sa luma mo, kailangan pag nag-apply ka, mababa lang siya ng fifty dollars to one dollar para hindi ka masyadong malugi doon sa lilipatan mo. Eksaktong twenty-two yun. Sabay yan eh, yung Coke twenty-one, tapos yung Walmart twenty-two. Pinagsabay ko silang parehong part-time. Para sabi ko kung sino ma-, kung saan ako, kung sino mauna ron na ano, na ma-full-time ako, doon ako. Eh, noong una ako na full-time sa Walmart. Sa Walmart ako. Nagdagdag ako na isang araw doon kasi full-time ka na eh. Four days ka na dapat eh. Nagbawas ako sa Coke kasi masyado naman natin, masyadong anuhin natin yung katawan natin eh. Kalma-kalma lang tayo para may pahinga tayo kasi nga ganyan yung, para ma-full-time lang ako, yung ayaw-ayaw na ayaw nilang istasyon doon. Yung ano, pick by line, pinakamabigat yan. Kaya kayong mag-a-apply kayo sa pick by line, mabigat yan. Di ko kayo, di ko inaano kayo pero mabigat. Tiyagain nyo lang. At uh, masasanay din kayo. Dito tayo ngayon mga katim sa ano, Dollarama, bibili tayo. Baka dito merong ano, uh, yung diaper ni Sachi. Wala kasi ron sa ano eh, sa Walmart eh. Wala, yun. Hanap tayo rito sa ano, kung saan meron dito. Dito, eto naman kasi maganda lang dito kasi, wag dito ka pupunta, mga mura lang naman dito. Medyo tumaas na rin siya kaya lang, mas okay-okay pa rin ngayon. Tsaka, yung mga hindi mo nakikita sa ibang store na dito. Kaya yun. Este nasa loob na yun, nag-ano lang ako, nag-park lang ako eh.
Bumili muna tayo rito ng ano, yung uh, fourteen pieces siya pero three dollars lang. Pang ano lang, pang, uh, pang samantala para umabot lang tayo sa ano, sa sale sa, sa double discount sa Walmart. Eh medyo malakas sila umihi ngayon eh. Kaya ito, may ano lang yung lagi tayong may nakaprepare na ganito. Hirap kasi pag may aso kayo tapos naubusan kayo nito, kung saan saan iihi yun eh. Kaya dito sa ano, maganda rin bumili rito, maraming ano, mga mura. Hanap na rin tayo ng ano, yung uh, yung pang ano, pang basura dun sa nabubulok. Naubusan na rin kami. Hindi ko lang alam kung saan dito yung ano. Ipa, ano, pang party pala itong napuntahan natin. Sa kabilang side. Pang party party pala yun eh. Dati magkakas-, parang naiba yata rito. Dati magkakasama rito yung ano eh. Yung eraser. Oh. Ay ano? Parang kailangan ko to ah. Bili tayo nito, one dollar lang naman eh. Ito kailangan ko to ng ano, yung pantasa kasi nga sa Walmart nag-ano tayo. Nagsusulat-sulat tayo ron ng mga pinipik natin. Kailangan doon, kundi lapis, ballpen. Pagka sa freezer ka, kailangan mo lapis. Kasi hindi kaya ng ballpen doon, di, hindi siya ano yung tinta. Yung bili tayo nito, one dollar. Nawala kasi yung isa ko eh. Hindi ko na kung saan napunta. Ang dami bumiling ano, lapis eh. Eh kapag ano, mabilis siya maputol tsaka mapudpud. Hanapin natin ngayon yung ano, yung, saan kaya rito yun? Oh, plastic na yun, ba't nawala? Saan na nakalagay yun? Tingnan natin kung saan nakalagay yung mga plastic na yun. Dito marami rin dito ano eh, mga chichirya oh. Kaya lang minsan check nyo rin yung ano, yung expiration date. Marami rin dito ano, chocolate. Dito rin sila bumibili ng chocolate. Kaya lang, check mo pa rin yung expiration date. Yun lang importante ron. Hindi ko lang makita kung saan yung plastic na yun. Yun, dito, dito ako bumibili ng ano. Yan, five dollars siya. Pero ilang piraso na rin yan. Yan, sa mga pag, sa basura, mura dito. Ito yung binibili ko sa ano, yung nabubulok. Yan. One, ano, one ano lang naman siya eh. Ilang laman niya? twenty. twenty bag. Ito, mas mura to, twenty-five. Dito tayo sa twenty-five. Yan. Bibili natin. twenty-five na ano na siya. Mura na yun. Pwede rin ito, kaya lang. Tapos yung mga ano rito, oh.
Mga ano to, mga pambaunan. Mga pangtinapay, kung anong baon mo. Foil dito rin. Kasi mga ganito yan, dito rin bumibili. Yan. Daming ano, pang gift wrap oh. Yan, dito lang na muna yung mga binili-bili natin. Barya-barya lang to eh. Kaya kung barya-barya lang pera mo, dito maganda rito. <laughs> Sa assiste.
You know, mga katimo. So, eto na nga. Yung calendar ng chocolate. Yan. So, noon, nung maliit si Marty, nagpapabili siya nito. Mama, can you buy me an advent calendar? Use coupon. Eh, fifty percent na to. <clears throat> twenty-four pieces to ng chocolate. Uh, sale na to, fifty percent kasi yung advent calendar dapat nag-start ng December one. Kasi, yung excitement ng bata na everyday magkakaroon siya ng gift. And ito naman ay simple lang, chocolate lang. So, hanapin mo. Katulad niyan, December two na ngayon. So, lumagpas na isang araw, kaya naka fifty percent na siya. So, i-open mo ni December one, and then i-open na ni Marvin yung December two, tapos bukas, open mo yung December three. Hiwa-hiwalay yan. Hanggang bago magpasko. So, five fifty lang. Ito, dating fourteen dollars, seven dollars na lang. Plus yung ten percent ni Marvin na ano. Ang tawag doon? ten percent na discount. So, nabuksan ko na yung one. Asan ba yung two? Ayun yung two. So, buksan natin yung two. Alam niyo, paborito ko to yung After eight. Kasi mint cho- dark chocolate with mint to eh. Yun yung gusto ko dyan. Ah, bilog. Ayan. Ito yung para sa two. So, bukas na ulit ako magbubuksan. So, until December twenty-four. Yung kay Marvin, di pa niya nabubuksan. Ito ang nabili ko. Ito dito, twenty-four dollars lang kasi to. dose isa. Less ten percent ni Marvin. So, sa twenty-four, nabawasan pa ng two point four. So, parang twenty-two lang siya. No. twenty-four. twenty-two point five lang siya. Parang ganun. So, lumalabas na eleven lang. Ngayon, ito, dalawang piraso to. Ang plan ko, ibigay yung isa dun sa kaibigan ko, yung isa sa akin. Kaso nagagandahan ako, parang feeling ko, ah, sumano ugali, pati gutom. So, ayan. Ito siya, oh. Yung isa white. Bahay. Ito naman yung isa green. Oh, diba? So, maliit lang siya na slow cooker. As in, sobrang liit lang niya. Minsan, pwede nyo itong gamitin kapag gumagawa kayo ng mga chili, or gusto nyo ng, ano tawag dyan? Tatlo naman yung setting ng temp niya. Low, medium, and high. Ito yung hindi yung mamaya makakain mo na yung niluto mo. Matagal to, no? Slow cooker nga, di ba? Hello. Alam ko naman, alam ng mga matatalino yan. Ito siya. Ganito lang kaliit to. Yan. Maganda to sa Pag nag-serve kayo kapag may mga party-party. O kaya, pag papasok ka, iwan mo na yan dyan. Pagbalik mo, malambot na. Yung mga kaldereta, maganda niluluto dyan eh, sa slow cooker. Pagbalik mo, malambot na. Although, meron naman akong, ang tawag doon? Meron akong multipurpose. Pero kasi, eto, yung multipurpose kasi kailangan mong abangan yun. Ay, multipurpose. Yung pressure cooker, kailangan mong abangan yun. Yung, eto, hayaan mo lang, lagay mo na lahat ng sahog, mga stew. So, ayan. Ang ganda ng kulay, oh. So, ganyan lang siya. And then, may takip. And then, may takip. Yan. Ang cute. Hindi ko na bubuksan yung white. So, ngayong off namin, ang ginawa lang namin, actually, maaga kaming gumising kasi may inasikaso akong mga papeles. Tapos, nag-submit ako sa kliyente ko ng for signature nila kasi nag-apply yun para sa mga anak nila. Kumuha sila ng insurance. Sa mga interesado dyan at gusto nyong magpa-present, sabihan nyo lang ako, message nyo ako sa Facebook, Marvin Christine Soliman. Para maipaliwanag ko sa inyo kung ano yung ino-offer ko. Insurance, critical illness, life insurance, critical illness, term insurance, and then, ano, may cash value siya. So, parang yun yung magiging pension nyo in the future. Yun. Pag interested kayo, license ako sa B C, Ontario, Nova Scotia, Saskatchewan, Alberta. Yun. Ang hindi lang ako license sa Newfoundland, sa Quebec, saka sa Winnipeg. Sa Quebec, mahirap mag mahirap mag-license kasi mag-exam ka ulit. Kasi iba yung law nila doon. Hindi katulad sa buong Canada, pare-pareho except for Quebec. So, kapag gusto ko mag-license doon, kailangan ko magbayad ulit, mag-review, and then mag-exam. Yan. Ano pa naman yung iba kong kaibigan, sayang. Pero siguro in the future, mag-ano ko doon. Magla-license din ako. Yan lang. So, paano mga ka-team? Nakain ako ng tinapay. At may isa pa kaming day off tomorrow. So, kesera-sera. Kung mag-oo yung ka-work ko na magkita na kami. So, pupunta ako sa Cross Iron bukas kasi mi-meet ko siya. Kasi doon yung usapan namin talagang magkikita kami. Hindi ko gano'ng makita, diba? Nakababa. Yan lang. Maraming salamat.
Missing someone. With all your missing someone. With, with, with.